Welcome guys to another upload video. Siyempre, dito lang yan kay KALAPATIDS PIGEON LOFT. So for today's activities mga kalapatids, magpapaligo tayo ng ating mga warriors. Kaya kung gusto nyo makita ang ating pagpapaligo mga kalapatids at kung ano ang iba pang mga ating mga gamit sa pagpapaligo, so ayan, dito lang yan kay KALAPATIDS PIGEON LOFT. So abangan ninyo mga kalapatids. Kung hindi pa kayo nakakasubscribe sa aking YouTube channel, i-subscribe na yan mga kalapatids para lagi kayong updated sa aking ipalalabas na upcoming videos. So mga kalapatids, ano pang hinihintay nyo? Simulan natin, baka simulan pa ng iba. So, tayo na na!
Good luck sa mga ibon nyo. Sana makauwi lahat. Good luck. Ayan na po. Ayan na po. Ayan, lipad. Ayan na po. Ayan na po mga kalapati ninyo. Nagsisiliparan na po. Good luck sa mga kalapati ninyo. Ronda!
Welcome, welcome back mga kalapatids sa aking YouTube channel, ang KALAPATIDS PIGEON LOFT. So as for today's activities, ito makikita nyo, nagpapaligo tayo ng ating mga warriors. So gustong gusto nila, no, mga kalapatids. So ayan, naliligo sila ng sarili nila. So ayan, sarap na sarap silang maligo mga kalapatids. So ayan. So anyway mga kalapatids, hindi lang po ganyan ang nagiging sistema natin dito, no. Pwede rin po kayong gumamit or kung may budget naman kayo, pwede kayong bumili ng ganito mga kalapatids, ano. So ayan, ito po yung pang-spray natin sa kanila. So ang gagawin po natin mga kalapatids, ayan, tinutulungan po natin silang maligo, ano. So ayan, gamit po itong ating pang-spray.
So ayan, para po maibsan yung kanilang init na nararamdaman dahil dito po sa aking pwesto mga kalapatids ay talaga naman pong napakainit. So ayan, tinutulungan po natin ang ating mga young birds. So ayan mga kalapatids. So ayan, para maibsan po yung kanilang uh, init na nararamdaman. So ayan, isa po yan mga kalapatids kung bakit po uh, ang mga ibon natin ay minsan uh, nanghihina. So ayan. So para maging kondisyon po ang ating mga ibon, kailangan po natin silang suportahan, ano? So ayan, katulad mara, makikita naman po natin mga kalapatids kapag po sila ay gusto ng maligo, lalapit po sila sa tubigan at mag, medyo maglalaro-laro po sila doon, ano? So pagka ganun po ang uh, nakikita ko sa kanila mga kalapatids, ay tayo po ay nagpapaligo sa kanila. So ayan mga kalapatids, gamit po natin itong pang-spray bukod po dito sa sa batya o plangganita na ating nilagay sa kanila. So ayan mga kalapatids. So kasi po yung iba mga kalapatids ay ayaw pong uh, papaliguin. May mga siga rin po, hindi po maiwasan sa sa no? Ito po mga kalapatids. Ito po ang ating uh, inakay na ito. Hindi pa po yan recover dahil meron pa po siyang pigeon pox sa kanyang katawan. Welcome back again guys sa aking YouTube channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. So ayan mga kalapatids, nagpagala po tayo ng ating mga warriors. So ayan, pinagala-gala po muna natin sila dito, no? So kung inyong mapapansin mga kalapatids, nagtanim po ako ng oregano. So ayan mga kalapatids, laking tulong po ito sa ating mga alagang warriors. So ayan, kinakain po nila yan mga kalapatids. So, so ayan, tinutuka-tuka po nila yung uh, tinanim nating oregano. So ayan, herbal medicine po ito mga kalapatids, makakatulong po ito sa ating mga alagang ibon. So pagka po ang inyong mga ibon ay uh, <clears throat> wala sa kondisyon mga kalapatids, so ayan, ginagamot po nila yung kanilang mga sarili. So ayan mga kalapatids. So ayan, sa pamamagitan po nitong oregano din na ating itinanim, ano. So kaya kailangan mga kalapatids, meron din po kayong mga tanim na oregano. So ayan mga kalapatids, sa inyong mga bakuran. So ayan mga kalapatids, pinagala-gala muna natin sila mga kalapatids para naman po mas lalo pa silang uh, maobserbahan nila yung kanilang mga paligid dito sa ating loft. So ayan mga kalapatids, lalo na po yung ating mga young birds na yan, no, mga kalapatids. So, so ayan.
So ayan, ayan na sila mga kalapatids, yung ating po mga warriors, ano. So ayan, tinatamad silang rumonda. So ayan. So ayan mga kalapatids, magbabalik po ako maya-maya po lamang at tayo po ay magbibigay sa iba pa nating mga warriors ng iba pang mga herbal medicines. So abangan po ninyo mga kalapatids kung ano po yung mga ibibigay natin dito sa ating mga warriors na ito. So abangan po ninyo ang, ang, sa pagpapatuloy po ng ating upload videos ano mga kalapatids dito po kay KALAPATIDS PIGEON LOFT. Magbibigay lamang po ako ng ilang mga tips para po sa ating mga fancier. So lalong-lalo na po sa ating mga kasama na baguhan pa lamang sa pag-iibon, lalong-lalo na po sa mga nag-aalaga ng mga quality racing pigeons ano mga kalapatids. Kung tayo po ay nag-aalaga mga kalapatids ng mga quality racing, racing pigeons, so dapat po nating tutukan at obserbahan ang ating mga ibon, lalo na po mga kalapatids na napakamahal po ang ating mga binibili ng mga ibon ano. So kung kayo po ay may mga ibon na pagkakamahal po ng inyong mga bili, so kinakailangan po mga kalapatids na kailangan nyo pong obserbahan, tutukan at lagi nyo pong sisilipin ang kanilang mga kondisyon, kondisyon, obserbahan po ninyo ang kanilang mga behavior. So ayan, napakahirap po mga kalapatids ang mawala ng ibon ano mga kalapatids, lalo, lalo na po at napamahal na po sa atin ang ating mga warriors. So lalo-lalo na po sa ganitong mga sitwasyon na paiba-iba po ang klima mga kalapatids dito po sa ating bansa, kaya kinakailangan po ang matinding pagtutok sa ating mga ibon. So ayan mga kalapatids, kinakailangan po na magkaroon tayo ng sapat na oras sa kanila, magkaroon po tayo ng mga mga tinatawag na supplements, mga vitamins, calciums, ayan, mga kinakailangan po nila yan. Lalong-lalo na po mga kalapatids, yung pong uh, mga herbal medicines na lagi ko pong sinasabi sa inyo. So ayan mga kalapatids, kinakailangan po nila ang ating pag-aaruga, katulad po ng pag-aaruga natin sa ating mga anak. So ayan mga kalapatids. So kung kayo po ay may mga alaga ng mga quality racing pigeons mga kalapatids, at talaga naman pong napamahal na sa atin, so kinakailangan po ang ating paggabay sa kanila no mga kalapatids. So kung kung nakikita nyo po na marumi ang inyong loft, so kinakailangan na atin po itong agad na linisin ano mga kalapatids, para po tayo ay hindi ireklamo ng ating mga kapitbahay. Kung kinakailangan po na malimit tayo maglimi, maglinis ng ating mga loft, so gawin po natin yan mga kalapatids. So kung ayaw po nating mapabarangay, <laughs> so ayan, o mareklamo ng ating mga kapitbahay. So kontrolin lamang po ninyo mga kalapatids ang inyong pag-aalaga ng inyong mga ibon ano. So yung pong sapat lamang sa inyong mga sa mga loft para po Naalagaan nyo silang mabuti at hindi uh, laging butas ang inyong bulsa sa pagbili po ng mga patuka. So kinakailangan po mga kalapatids ang pagkokontrol din sa pag-aalaga ng ating mga ibon. So ayan mga kalapatids, para po hindi agad sila dumami, kailangan po mga kalapatids, halimbawa po sa breeder, ano? Halimbawa po sa breeder, kailangan po pagkatapos nilang uh, mag-breed, ihiwalay at nailipat nyo na po yung kanilang mga inakay sa flyers loft. Ihahalimbawa ko po dito sa aking flyers loft, ano, i- ilalagay po ninyo dito ang cock, separate po nyo dito, at dito po ang hen. So ayan mga kalapatids, dito po ang hen, dito po ang cock, at dito ang hen. So para po hindi sila dumami masyado. Kasi po mga kalapatids, pagka po yan ay pinagsama ninyo, cock at saka hen, wala pong division. So ang mangyayari po niyan mga kalapatids ay magpapares sila na magpapares. So ayan mga kalapatids, mahihirapan po tayo mag-control sa kanila. So iitlog po yan ang iitlog. So ayan mga kalapatids. So nakakaawa naman po kung itatapon natin lagi ang kanilang mga itlog, ano mga kalapatids. Kaya kinakailangan po magkaroon tayo ng sarili natin disiplina sa pag-aalaga ng ating mga ibon. So ayan mga kalapatids, tandaan po ninyo ha, ang pagkokontrol po sa ating mga ibon ay hindi naman po masama mga kalapatids. Katulad po ng aking ginagawa mga kalapatids, ay kinokontrol ko po ang aking pag-aalaga ng mga ibon dahil po napakamahal po ng patuka mga kalapatids. Napakamahal po ng patuka na ating binibili dito sa ating mga alaga. So ayan mga kalapatids, kung ilan lamang po ang kasya sa inyong loft, yun lamang po ang inyong aalagaan. So para po hindi mabutas ang inyong bulsa. So ayan mga kalapatids. So alam ko naman po na doon sa mga newbie, ano, nag-aalaga at nagsisimula pa lamang sa mga sa pag-aalaga ng mga kalapate, no. So makinig lamang po kayo sa ating mga pigeon vlogger. Napakarami naman po sa ating mga nag-aalaga ng mga kalapate ang nag-share dito po sa YouTube at sa Facebook. So ayan, marami po tayo mga kilalang mga vlogger. So makakakuha po tayo ng magagandang tips sa pag-aalaga po ng mga racing pigeons. Pero sa para po sa akin mga kalapatids ay kinakailangan po ang tamang obserbasyon, pagkakalinga at tamang pag-aalaga sa kanila. Para po sa ating uh, pag-aalaga nitong mga ating kalapate, ano? So ayan mga kalapatids. So nakita nyo naman ang aking mga alaga, hindi ko po sila pinababayaan dahil nakokontrol ko po ang kanilang pagdami. So ayan mga kalapatids. So paano yan mga kalapatids? Hanggang dito na lang po. At uh, sa susunod na upload videos ko uli, sana po ay nandyan pa rin kayo at nakasubaybay sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Lalong-lalo na po sa aking mga taga-subaybay, sa aking subscriber, ano, mga kalapatids. Maraming maraming salamat po sa inyo. So anyway, ito po ang inyong lingkod, si Kalapatids Pigeon Loft.
na nagsasabi sa inyong magandang araw po sa inyong lahat. Bye-bye!